Sa isang malamig na taglamig noong Disyembre dalawang libo at labing walo, sa isang maliit na baryo sa gilid ng Bundok Pulag, si Luningning ay nakatira sa isang lumang kahoy na kubo na iniwan ng kanyang ama. Ang paligid ay natakpan ng puting nyebe, at ang hangin ay tila sinusubukang tanggalin ang mga lumang alaala. Ngunit sa loob ng bahay, may malamig na katahimikan na bumabalot sa kanya. Sa umaga ng ika-negatibo dalawampu't tatlo ng Disyembre, tahimik na umalis ang kanyang asawa na si Renato. Hindi siya nagsalita ng maraming salita, sabi lang niya, "Kailangan ko lang ng kaunting hangin," at nagmaneho papuntang Maynila gamit ang isang rent-a-car. Sa tabi niya sa passenger seat ay si Jessa, isang dalawampu't tatlo anyos na estudyante ng veterinary medicine mula sa Unibersidad ng Pilipinas sa Los Baños. Ang tunog ng pagsara ng pinto ng sasakyan ay umalinggaw sa katahimikan, parang isang malungkot na awit sa puso ni Luningning. Sa loob ng bahay, naroon pa rin ang leather jacket ni Renato, ang toothbrush na ginagamit niya, at isang bote ng whiskey na paborito ng asawa na ngayon ay walang laman. Umupo si Luningning sa tabi ng fireplace, hawak ang isang baso ng gin tonic, habang ang lamig ng paligid ay unti-unting sumisiksik sa kanyang kaluluwa. Hindi niya alam kung ano ang hinihintay niya, siguro isang sagot, o baka isang himala. Araw-araw, bumabangon siya ng alas sais ng umaga para alagaan ang mga usa sa paligid ng kanilang tahanan. Ang mga hayop na iyon ay walang mga salita, simpleng nabubuhay alinsunod sa pagbabago ng panahon. Ngunit sa gitna ng nyebe, may isang usa na kakaiba, matangkad, may makapal na balahibo na kulay tsokolet na may mga bakas ng abo, at mga matang itim na parang lawa ng pag-ibig na hindi maipaliwanag. Isang gabi ng Pebrero labing apat na, na dati nilang selebrasyon ni Renato bilang kanilang anibersaryo, naglakad si Luningning ng bahagya ang lasing patungo sa isang maliit na kubo sa likod ng kanilang bahay. Nais niyang maramdaman ang buhay, kahit na ang mundo ay tila nanghihinayang. Sa ilalim ng mahinang ilaw ng lampara, tumitig ang usa sa kanya ng walang takot, at parang nagmamakaawa, "Alam ko ang lahat," ang sabi ng kanyang mga mata. Dahan-dahang lumapit si Luningning, nilapitan ang nilalamig na katawan ng hayop. Nang maramdaman niya ang init na nagmumula rito, may kakaibang damdamin ang pumuno sa kanyang puso, isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Parang may isang lihim na unti-unting bumubukas sa kanyang kaluluwa, wala na bang ibang kasama? Bulong niya habang inilalapit ang kanyang noo sa malambot na balahibo ng usa. Unti-unting bumalot ang luha sa kanyang mga mata. Ang tibok ng puso ng hayop at ang kanyang sariling tibok ay naghalo, na parang isang musika ng katahimikan at pag-asa. Hindi lamang isang hayop ang nasa harap niya, siya ay naging isang kanlungan, isang daan pabalik sa mundo ng mga tao.
Sa mga sandaling iyon, naunawaan ni Luningning na may hangganan ang kanyang mundo, ngunit ang presensya ng usa ang naging kanyang tanglaw sa madilim na taglamig. Ang nyebe ay patuloy na bumabalot sa bundok, at ang mga alaala ng gabing iyon ay nananatiling nakatago sa kanyang puso. Ngunit isang katanungan ang nananatili, ito ba ay isang panaginip lamang, o ang simula ng isang bagong kwento na hindi pa tapos? Ang malamig na hangin ay nagdadala ng mga bulong ng kagubatan, at sa kalaliman ng mga mata ng usa, may lihim na naghihintay na matuklasan. Sa paglipas ng mga araw, ang katahimikan sa maliit na baryo ng Talipapa ay hindi nagbago, ngunit unti-unting nagkaroon ng kakaibang sigla sa puso ni Luningning. Sa bawat umaga, suot niya ang kanyang pulang knit sweater na may malalambot na hibla, na tila yakap ang katawan sa gitna ng nagielong simoy ng bundok. Ang kanyang mahabang itim na palda na may lining na balahibo sa loob ay sumasabay sa bawat hakbang sa nyebe, habang ang beige na scarf ay mahigpit na nakapulupot sa kanyang leeg. At sa paa naman ay ang mga may boar lining na boots na mukhang handa na sa anumang hamon ng kalikasan. Parang si Maria Clara na naglakad sa isang modernong kagubatan, tradisyon at kasalukuyan na nagtagpo, sa hapon ng isang araw, habang walang ibang kausap at nag-iisa sa loob ng kanilang lumang bahay. Ang tanging buhay na nararamdaman niya ay ang naglalaro ng apoy sa stove. Ang mga anino ng kahoy na naglalagablab ay sumasayaw sa mga pader, parang mga multo ng nakaraan na hindi kayang umalis. Hindi niya maiwasang huminga ng malalim at hawak ang isang bote ng pulang alak, napagtanto niya na ang kanyang mundo ay naging isang malaking palaisipan pagkatapos ng paglubog ng araw. Muli siyang naglakad patungo sa maliit na kubo sa likod ng bahay. Sa kanyang mga kamay ay may hawak na lumang lantern na nagbibigay liwanag sa madilim na daan na nilikha ng malalalim na yapak sa nyebe. Ang hangin ay malamig at ang mga tunog ng kagubatan ay tila nagbabantay sa bawat kilos niya. Pagdating niya sa kubo, doon na siya nakita ni Hari, Deusa na parang tagapagbantay ng gubat. Dahan-dahan itong tumayo, iniangat ang kanyang liig, at dahan-dahang lumapit kay Luningning. Sa sandaling iyon, inilagay niya ang lantern sa tabi at hinawakan ang liig ng hayop. Mas malapit sila ngayon kaysa sa dati at naramdaman niya na ang puwang ng kalungkutan sa kanyang dibdib ay unti-unting napupuno. Alam mo ba, Hari, wika ni Luningning, ang mga mata mo, parang mga tao din malalim at puno ng kwento. Napangiti siya sa sarili, kahit na alam niyang hindi na siya normal sa mata ng ibang tao. Nilapitan niya ang kanyang mukha sa liig ng usa, at mula rito ay suminggaw ang amoy ng gubat, kahoy, lupa, nyebe, at isang init na nagmumula sa loob ng hayop. Sa gabing iyon, narinig niya ang isang kakaibang tunog sa puso niya, parang ang mga tanikala ng takot ay unti-unting pumapalya, at siya ay nakakalaya. Hindi niya napansin na ang kanyang mga kamay ay kusang kumikilos sa katawan ni Hari, na parang hindi na siya ang kumokontrol. Ngunit hindi ito isang gawa ng kasamaan o kahihiyan, ito ay isang malalim na ugnayan ng dalawang nilalang na naghahanap ng init sa gitna ng lamig. Lumipas ang gabi na puno ng mga sandaling hindi niya malilimutan.
Sa tuwing pupunta siya sa kubo, inihahanda niya ang sarili, pinipinturahan ang kanyang mga labi kahit wala namang makakakita, isang maliit na ritual para sa sarili niyang kagandahan. Minsan, suot niya ang manipis na silken slip na kulay berdeng madilim na animoy sumasalamin sa mga matang itim ni Hari. Dito, sa gitna ng nyebe, siya ay muling nabubuhay. Isang gabi, habang nakaupo sa tabi ni Hari, naramdaman niya ang malamig na mga sungay ng hayop na malumanay na humaplos sa kanyang balikat. Para bang sinasabi nito, hindi ka nag-iisa. Hindi ito isang bagay na sexual, kundi isang ugnayan ng kaluluwa, isang lihim na hindi maipaliwanag ng mga salita. Ngunit alam ni Luningning na kung malalaman ito ng mga tao sa baryo, siya ay ituturing na baliw o may masamang intensyon. Kaya ang mga gabing ito ay naging kanyang pribadong lihim, isang mundo na tanging siya at si Hari lang ang nakakaalam. Habang papasok ang buwan ng Marso, ang nyebe ay patuloy na bumabalot sa talipapa, ngunit sa puso ni Luningning, tila may naiibang simula. Ang lamig sa paligid ay hindi na kasing tindi ng dati, ngunit ang mga tingin ng mga kapitbahay ay nagiging malamig at puno ng panghusga. Isang gabi, suot niya ang kanyang paboritong slip na may mga berdeng cherry blossom sa liig ng damit, habang ang kanyang buhok ay maluwag na nakatali at ang mga paa ay hubad sa nyebe. Habang lumalapit siya sa kubo, naramdaman niya na siya ang pinakamalungkot, ngunit pinakatunay na babae sa mundo. Pagpasok niya, tahimik na naghihintay si Hari. Wala silang kinakailangang salita, sapat na ang kanilang mga puso na nag-uusap. Inilagay niya ang kanyang ulo sa liig ng hayop at nagbulong, "Ikaw lang ang natira sa akin." Ngunit sa kanilang katahimikan, biglang may narinig na pagaspas ng pinto. Napalingon si Luningning at nakita niya si Aling Marisa, ang kapitbahay nilang may dalang palayok at supang harina na tila nakakita ng multo. Napakapal ng kanyang mga mata at ang labi ay nanginginig. "Pasensya na, Luningning, bigla lang nawala ang ilaw niyo kaya napadaan ako," sabi ni Aling Marisa habang unti-unting umatras. Ngunit ang tingin niya ay parang naghukay ng lihim, at lumisan siya ng walang ibang salita. Nauwi si Luningning sa pagkakatayo sa tabi ni Hari, ang puso niya ay waring nabasag sa mga salitang hindi niya maipaliwanag. Ang lihim nila ay hindi na lihim, at ang mundo na kanyang tinirhan ay unti-unting naging isang kulungan. Sa mga sumunod na araw, ang mga tingin ng mga tao sa baryo ay nagbago. Hindi na sila nagsasalita, ngunit ang mga mata nila ay puno ng hinanakit at takot. Hindi na siya niyakap ng mga kapitbahay, ni hindi man lang pinapansin. Si Aling Marisa ay hindi na nakipag-usap sa kanya, sa halip ay palayo siyang tinatanaw kapag sila ay nagkakasalubong. Ang mga lihim ay naging isang maingay na katahimikan na bumalot sa buhay ni Luningning.
Ang isang gabi ay may isang miyembro ng lokal na youth group na si Rico, na lumapit sa kanya sa gitna ng nyebe, may galit, pagkabigla, at awa sa mga mata. "Alam mo bang hindi ito tama?" Sigaw ni Rico habang hawak ang kanyang cellphone, handang kumuha ng larawan. Ngunit bago pa man makagawa ng galaw si Rico, biglang tumalbog si Harry papunta sa kanya, na nagdulot ng pagkahulog nito sa puting nyebe. "Hoy, tama na." Sigaw ni Luningning habang pinipilit na itaboy si Rico. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, ang sungay ni Harry ay hindi sinasadyang kumagat sa balikat ni Luningning. Isang matinding sakit ang dumaloy sa kanyang katawan, at unti-unting nagdilim ang kanyang paningin. Nang magising siya, nasa ospital siya sa bayan ng Baguio, may mga benda na nakabalot sa kanyang balikat. Nasa labas pa rin ng bintana ang bumubulong na nyebe, ngunit sa loob niya, ang mga nagdaang araw ay parang isang panaginip na puno ng pait at pag-asa. Sinabi ng doktor na ligtas ang kanyang buhay, ngunit hindi na siya dapat bumalik sa baryo. Si Harry ay inilipat sa isang wildlife sanctuary, at ang tunay na nangyari ay hindi na muling nabanggit. Sa ilang araw, sumakay si Luningning ng bus papuntang Maynila, dala ang mga alaala ng nyebe, ng malamig na gabi, at ng mga matang nagbigay sa kanya ng kakaibang init. Sa bawat gabi, kapag hindi siya makatulog, muling bumabalik sa kanyang isipan ang malambot na mga yapak ni Harry at ang malamig na sungay na humaplos sa kanyang balikat. Isang paalala ng isang lihim na ugnayan na hindi niya maipaliwanag, ngunit ang pinakamalalim na tanong ay nananatili, ito ba ay isang kasalanan o isang kwento ng pag-iisa sa dulo ng mundo? At sa dilim ng gabi, may isang anino sa gubat na nagmamasid, isang lihim na naghihintay na mabuksan. Sa pag-ikot ng mundo sa Maynila, si Luningning ay nanatiling isang aninong naglalakad sa gitna ng syudad, tila ba isang nilalang na hinahanap ang sarili sa gitna ng kaguluhan. Ang kanyang mga mata, na dati puno ng liwanag mula sa bundok, ay ngayon ay may bahid ng lungkot at pag-aalinlangan. Sa kanyang simpleng apartment sa San Juan, makikita siya na nakaupo sa tabi ng bintana, nakasuot ng isang malambot na pulang blusa na may bahid ng tradisyong Pilipino, at itim na palda na hindi niya na inilalabas mula noong umalis siya sa baryo. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng simpleng tsinelas, at sa kanyang lieg ay nakasabit ang isang maliit na kwintas na gawa sa kahoy, isang alaala mula sa bundok. Sa bawat gabi, habang ang trapiko sa labas ay palihim na sumasabay sa mga himig ng radyo na naglalaman ng mga love songs na tila ba para sa kanya lang, hinahaplos niya ang maliit na kahon na may mga larawan nina Renato at Harry. Ang mga larawan ay parang nagkukwento ng isang lihim na mundo na hindi na niya muling mararating. Isang gabi, habang nakaupo siya sa kanyang mesa na may baso ng malamig na tubig at isang libro ng tula, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Sa screen, lumalabas ang pangalan ng isang hindi kilalang numero, ngunit sa halip na i-dismiss, pinindot niya ito, "Luningning. Ako si Marco, taga Baguio. Nakilala kita noong minsang bumisita ka doon." Ang boses sa kabilang linya ay malumanay, ngunit may dalang bigat. Napabuntong hininga si Luningning.
Marco. Hindi ko na maalala. Ano ang maitutulong ko sa iyo? Mayroon akong isang bagay na kailangan mong makita, isang lihim na iniwan ng bundok, sagot ni Marco. Hindi ito basta-basta, at alam kong may kinalaman ito sa usa na kasama mo. Hindi niya maintindihan kung bakit, ngunit isang kakaibang kaba ang pumuno sa kanyang dibdib. Paano mo nalaman? Hindi ko pa rin sigurado, pero may mga tao sa Baguio na nagsusubaybay sa mga kakaibang pangyayari doon. At alam kong hindi ka nag-iisa, napatigil si Luningning. Ang mga alaala ng malamig na gabi sa bundok, ang mga haplos ng sungay, at ang malambing na mga mata ni Hari ay muling bumalik sa kanyang isipan. Napagtanto niya na ang kanyang kwento ay hindi pa tapos. May mga piraso pang kulang, mga tanong na kailangang sagutin. Marco, ano ang kailangan mong ipakita sa akin? Tanong niya na may bahid ng takot at pag-asa. Bukas ng gabi, sa plaza ng Baguio. Dalhin mo ang iyong lakas at puso. May mga tao na handang tumulong sa'yo. Matapos ang tawag, hindi makatulog si Luningning. Ang kanyang puso ay parang naglalaro ng tambol, ang isip ay puno ng mga tanong. Ano ba ang naghihintay sa kanya sa Baguio? At higit sa lahat, ano ang tunay na sikreto ni Hari? Sa pagdating ng gabi, naglakad si Luningning papuntang plaza, suot ang kanyang mahabang itim na coat na may bordang tradisyonal sa likod at ang scarf na beige na palaging kasama. Ang hangin ay malamig, ngunit hindi na gaya ng dati, parang may bagong pag-asa na sumisingaw. Doon, sa gitna ng mga ilaw at tao, naroroon si Marco at ilang iba pa. Mga taong may mga kwento ng kababalaghan at pagkakaisa sa pagitan ng tao at kalikasan. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, may isang anino ang lumitaw mula sa dilim, isang anyo na hindi niya inaasahan. Ang mga matang iyon, malalim at puno ng lihim, ay muling tumitig sa kanya, ang mga matang tila ba hindi tao. Ngunit taglay ang init ng isang pagkakaibigan na hindi niya malilimutan, at sa sandaling iyon, napagtanto ni Luningning na ang kanyang kwento ay hindi pa tapos, ito ay nagsisimula pa lamang. Ngunit ano ang tunay na koneksyon ni Hari sa mga lihim ng kalikasan? At hanggang saan ang kaya niyang itago ang kanyang sikreto bago ito tuluyang sumabog? Habang ang hangin ng gabi ay humahaplos sa paligid, ang mga mata ng anino ay nagliliwanag, naghihintay sa susunod na hakbang ng isang babaeng naglalakad sa pagitan ng dalawang mundo. Sa pagsikat ng araw sa bayan ng San Juan, si Luningning ay nagising na may mabigat na puso. Hindi niya maiwasang balikan ang gabi sa Baguio, ang malamlam na ilaw ng plaza, ang mga matang nagmamasid mula sa anino, at ang mga bulong na tila nagmumula mismo sa hangin. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang inaayos ang kanyang mahabang itim na coat na may bordang rosas na pinamana ng kanyang ina, isang simbolo ng kanyang pagiging isang babae at tagapagmana ng mga kwento ng kanilang pamilya. Lumabas siya ng bahay na may suot na pulang blusa na may maayos na embroidery at itim na palda. Ang kanyang buhok ay maluwag na nakatali at ang mga paa ay nakasuot ng simpleng tsinelas.
Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang bigat ng mga tanong na bumabalot sa kanyang isipan. Sa kanto ng kalsada, naghihintay si Marco, dala ang isang maliit na kahon na yari sa kahoy, may ukit na mga sinaunang simbolo ng mga katutubong Ifugao. "Handa ka na ba, Luningning?" Tanong niya nang may kasamang ngiti, ngunit ang mga mata ay puno ng seryosong pag-aalala. "Hindi ko alam kung ano ang aking haharapin," sagot niya nang may pag-aalinlangan. "Ngunit kailangan kong malaman." Sa paglakad nila patungo sa isang lumang bahay na nasa gilid ng bayan, nagsimula si Marco na magkwento. "Ang bundok na pinanggalingan mo ay hindi basta-basta lugar. May mga kwentong lumilipad tungkol sa mga nilalang na tagapagbantay ng kalikasan, mga espiritu ng kagubatan na nakakakita ng mga lihim ng tao." Bumukas si Marco ng kahon, at mula rito ay lumabas ang isang lumang kwaderno na puno ng mga larawan, sulat, at mga anik-anik ng mga kakaibang nilalang, mga hayop na tila may mga matang nakikipag-usap sa tao. Isa sa mga larawan ang nagpakita ng isang usa na may mga matang parang si Hari. May mga nagsasabi na si Hari ay hindi lang basta usa, paliwanag ni Marco. Siya ay isang espiritu, isang tagapagbantay na nagbigay ng liwanag sa mga madidilim na gabi. Ngunit may mga puwersa ring nais siyang wasakin. Habang binubuklat ni Luningning ang mga pahina, naramdaman niya ang isang malamig na hangin na dumaan sa bintana, at ang mga anino sa kwarto ay mistulang gumalaw. Parang may mga matang sumusubaybay sa kanila. "Kung totoo ito," bulong ni Luningning, "baka hindi pa tapos ang lahat." Ngunit bago pa man sila makapagpatuloy, may kumatok sa pinto. Nang buksan, isang matandang babae ang nakatayo, si Aling Shoni, ang kilala sa kanilang lugar bilang may kaalamang manggagamot at tagapangalaga ng mga kwento ng bayan. "Hindi ka dapat nag-iisa sa paglalakbay na ito, anak," wika ni Aling Shoni habang iniabot ang isang maliit na supot na may mga halamang gamot. "Ang mga lihim na dala mo ay mabigat, ngunit hindi ka nag-iisa. May mga puwersa sa mundo na handang tumulong, at may mga panganib na kailangang harapin." Naramdaman ni Luningning ang init ng kamay ni Aling Shoni na tila ba nagbibigay lakas sa kanya. Ngunit sa likod ng mga salita, naroon ang babala, ang mundo na kanyang ginagalawan ay puno ng mga hindi nakikitang panganib. Sa gabing iyon, nagtipon-tipon silang tatlo sa loob ng lumang bahay. Pinag-aaralan ang mga dokumento at pinag-uusapan ang mga susunod na hakbang. Ang hangin ay malamig, ngunit ang apoy sa fireplace ay sumasayaw ng may buhay, parang isang bantay na nagbabantay sa kanilang mga lihim. Habang tumatagal ang gabi, naramdaman ni Luningning na ang mga tanong sa kanyang puso ay unti-unting nagiging mga sagot, ngunit kasabay nito ay ang pag-usbong ng bagong misteryo, isang anino mula sa nakaraan na tila ba sumusubok na muling sumulpot, at sa labas. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, may isang matang nagmamasid, isang lihim na handang buksan ang mga pinto ng isang bagong kwento ng kababalaghan, pag-ibig, at pagtataksil. Sa pag-ikot ng mundo, nagsisimula ang isang bagong yugto. Ngunit ang tanong ay nananatili, handa na ba si Luningning harapin ang kanyang kapalaran, o masusupil ba siya ng mga anino ng nakaraan? Ang sagot ay naghihintay sa dilim, at ang susunod na kabanata ay malapit ng sumikat.
Sa unang mga sinag ng umaga, si Luningning ay nagising na may malalim na pag-aalala sa dibdib. Ang mga nangyari kagabi ay tila ba isang panaginip na puno ng mga palatandaan, ngunit ang bigat ng responsibilidad na kanyang nadarama ay totoo at matindi. Sa kanyang maliit na kwarto sa San Juan, tinitingnan niya ang lumang kwaderno na ibinigay ni Marco. Ang mga pahina ay puno ng mga lihim at mga larawan ng mga nilalang na tila hindi kabilang sa mundong kanyang kilala. Suot niya ang isang manipis na puting blouse na may borda sa liig, at isang mahabang itim na palda na maluwag ang pagkakasuot. Sa kanyang lieg ay nakasabit ang isang maliit na krus na galing sa kanilang baryo, isang paalala ng kanyang pinagmulan at pananampalataya. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang iniikot ang isang singsing na gawa sa pilak, regalo ng kanyang ina noong siya'y bata pa, habang naglalakad siya patungo sa isang maliit na kapehan sa tabi ng parke. Iniisip niya ang mga salita ni Aling Shoni, hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Ngunit sino ba ang mga kaalyado niya? At sino ang mga kalaban? Hindi niya maalis sa isip ang mga matang nagmamasid noong gabing iyon sa Baguio, mga matang puno ng lihim at pangamba. Sa kapehan, nagtagpo sila ni Marco at ng ilang mga miyembro ng isang lihim na samahan na nag-aaral ng mga kakaibang pangyayari sa Pilipinas, mga kwento ng mga espiritu, diwata, at mga nilalang na nagtatago sa kagubatan at bundok. Ang kanilang mga mukha ay seryoso, puno ng paniniwala at takot. Luningning, panimula ni Marco, ang koneksyon mo kay Hari ay hindi basta-basta. Siya ay isang tagapagbantay, isang nilalang na nag-ugnay sa tao at kalikasan. Ngunit may mga puwersa na gustong sirain ito, at sa pagtulong mo sa kanya, ikaw din ay nasa panganib. Habang pinag-uusapan nila ang mga plano, biglang may kumatok sa pinto ng kapehan. Isang lalaking may itim na jacket at malalim na mga mata ang pumasok. Tahimik siyang tumingin kay Luningning, at sa kanyang mga mata ay may nakatagong lihim na tila ba naghahanap ng isang taong tulad niya. Hindi ka dapat magtiwala ng basta-basta, bulong ni Marco nang makita ang lalaking iyon. May mga taong gustong gamitin ang sikreto mo para sa kanilang sariling kapakinabangan, ngunit si Luningning ay hindi na muling lalayo. Ang mga nangyari sa bundok, ang mga haplos ng sungay ni Hari, at ang mga malamlam na gabi ay nagbigay sa kanya ng lakas na hindi niya inakalang mayroon siya. Sa mga susunod na araw, sinimulan nila ang paghahanda para sa isang paglalakbay pabalik sa bundok ng Pulag. May dalang mga kagamitan, mga halamang gamot ni Aling Shoni, at mga dokumento mula sa lihim na samahan. Ang hangin ay malamig, ngunit sa dibdib ni Luningning ay may apoy na hindi madaling mapatay. Habang papalapit sila sa paanan ng bundok, naramdaman niya ang malamig na haplos ng hangin, at sa bawat hakbang, ang mga tanong ay nagiging mas matindi. Ano ang tunay na kahulugan ng koneksyon niya kay Hari? Ano ang mga lihim na dala ng bundok?
At higit sa lahat, handa ba siyang harapin ang mga anino ng kanyang nakaraan at ang mga panganib ng hinaharap? Sa isang madilim na sulok ng kagubatan, may isang anino ang nagmamasid, isang lihim na hindi pa handang lumabas sa liwanag. Ngunit naghihintay ng tamang sandali para sumabog. At sa puso ni Luningning, ang isang paglalakbay ay nagsisimula, isang paglalakbay na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman.